Wala, may aso. Hi guys. Ala, may aso. Hindi tayo pwedeng pumunta kasi may aso. Ayun, oh, may aso.
Ma.
Oh, o doon tayo. O, tara, doon na lang tayo. Ikot na lang tayo. Hindi na. Huy, Ginoo ko. Baka... Dito na, oh. Di natin alam dito. Si Sak ba, pataka lag ikot ug asa. Sak. Sak, hindi natin alam ditong lugar na to. Anong block ba to? Ay, Panginoon Jesus. Huwag kang tumakbo ka may haso. Dito. Ay, dito Sak. Doon, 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 diretso. Doon, diretso. Saan ang lusutan natin ito, Sak? Daming aso dito, Sak.
Ang laki pala ng simbahan, ano?
Mm.
Ilang bahay na kuha nila? Parang apat ata yan, oh.
Dalawa, tapos yung isa, ano yan, space talaga yan dyan na binili nila.
Ah, ang laki, no?
Tinayo ng bahay. Tapos dug, dug, dugtong yung dalawang bahay. Laki niyan.
Bibi, bi. <laughs>
Laki ka na.
O, doon sa court.
Bahala ka dyan.
Saan na ba to? Sak, ikaw lusot-lusot raman ni bataan ni asa ni. Oh. Tabi. Sak! Sak. Pagupit tayo buhok. Doon, diretso ka, oh. Pagupit tayo buhok. Tara. Kaso lang wala nang rin pera. Utangin mo natin, ibayad lang, ay balik lang. Diretso tayo doon o drone. Sa gupitan na ng buhok. Oh, may motor, may motor, tabi. Oh. Diretso doon, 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 diretso. Dito, dito. Dito. Dito ba? Oh, dito na. Wait lang kay may tricycle. Tabi, may motor. Sak, tricycle na to, sak. Tricycle, dito tayo, dito. Dito.
<laughs> Saan ka ba? Saan ka pupunta? Sama ni si Jaoy? Masakay man siya tricycle? Saan ka? Pipili ka talaga ng tricycle na may ano. Dito ka, doon, doon ka sumakay, oh. Kung walang ano, dyan, oh. Mm, di ba? Oh. Saan ka punta? Sa S M? O, tabi kayo ng baby mo. Mm. Ay, uupo din ako dyan. O, di ba? Upo muna kami dito, ha? Kasi napapagod kami. Ang haba ng nilakad namin. Ay, Diyos ko, Lord. Mm. O, guys, nandito kami sa tricyclean. Sana all. Nagtataka yung mga tao. Pagupit tayo ng buhok. Ayaw mo? Kaso lang wala tayong dalang pera eh. Saan kayo nakarating ni Kuya kanina? Sak. Di ba nag-ano kayo kanina? Nandito na tayo sa court, Sak. O, court na. Ayan ang court. Oh. Outpost. Hmm, katugon. Paano ang katugon, be? Paano ang inaantok? Ay, sus ko, napagod ka. Tara na. Uwi na tayo. Itutulak na kita. Ha? Ayan yung stroller niyang tulak-tulak. O, pag napapagod siya, sakay ka na. O, sakay ka na. At asan ka ba? O, isa sakay ka na. O, isakay mo na dito para itulak mo.
Bahay na sa kaya napagod na ako sa.
What the heck?
What the heck? Bakit? Hindi mo akalain nakarating na tayo? Hindi mo akalain nakarating na tayo sa bahay? Oh.
Tayo muna kasi ako ang pinakamalakas. Ay, ang ang laki ng ilong!
Tara na, dali na. Tara, kay nauhaw ako.
Ikaw na, be! Tayuan! Tara!
Alika na, tara na. Dali na, didi ka na sa bahay, didi.